So yun mga kaasang, for today's video, meron tayong bubuksan dahil may nagpadala sa atin ng package at ayun, may product tayong susubukan ngayon. So ano pa bang hinihintay natin? Buksan na natin ito.
Buksan na nga natin yung package na pinadala sa atin ni Sir Reynard ng Mister Guppy. Yan, may sticker na kasama. Dahil nagpadala siya ng Deep Blue Aqua Products. At yun nga sabi sa akin ni Sir Reynard. Tignan muna natin, baka meron. <laughs> Ah, wala na. Sabi sa akin ni Sir Reynard, uh, subukan ko raw yung kanyang brand ng uh, Baby Brine Shrimp Eggs. So malalaman natin pag sinubukan natin kung anong pagkakaiba nito. Ang ganda ng lalagyan, ang ganda ng packaging. Bakal, oh, lata. Tapos yan, nakalagay dyan yung kanyang brand, Deep Blue Brine Shrimp, finest quality Artemiasis, hatch rate ninety-five percent. So medyo mataas yun, no? Tapos one hundred percent Tibet. So galing sa Tibet yung ano, yung kanyang brine shrimp. At ayun, yung kanyang instructions ay kailangan nyo pang i-scan para makita nyo kung ano yung instruction kung paano magpa-hatch ng brine shrimp, kung gaano karami ang dapat asin, kung gaano karami tubig, kung gaano karami brine shrimp eggs ang ilalagay. So ito na nga, buksan na natin. At ayun, no, para fresh ang kanyang brine shrimp, hindi pa siya nakalagay doon sa lata. So naka ano pa to, naka-sealed pa to sa isang plastic. At pag bumili ka, ikaw na maglalagay niyan. At syempre, no, paalala lang sa mga baguhan, ang mga baby brine shrimp eggs eh kailangan naka-ref. Naka-ref yan pag nabuksan nyo na. So ayan, no, medyo dark, no? Medyo dark yung kulay ng kanyang eggs. At ayun, uh, sa tagal ko nag-iisda, ngayon lang ako gagamit ng B B S galing sa Tibet. So ang usually kina, uh, ginagamit ko eh galing sa Salt Lake, galing sa Bohai Bay, iba-iba kasi yan. Ngayon may mga galing sa Tibet. So ngayon tayo makakatry nito. At wala nga pala ang hatchery, kaya <laughs> kailangan natin gumawa ng hatchery. So simpleng hatchery lang ang gagawin natin ngayon. Kailangan lang natin ng plastic bottle. At ganun kabilis lang guys, <laughs> meron na tayong hatchery. Napakasimpleng hatchery lang nito, no? Nag-, napakita ko na rin ito sa inyo dati, ganyan kasimple lang naman. Tapos kailangan nyo lang ng air hose at kailangan nyo ng pangsipit para yung air hose natin ay mag-lock dyan. So, so lalagyan natin ng tubig yung ilalim para mabigat, para hindi tumaob yung ating hatchery. Bago natin lagay yung tubig doon sa ating paglalagyan ng eggs. So maliit lang itong ginawa ko, pang sample lang yan dahil hindi yan talaga yung gagamitin ko. Lagyan natin na siguro isang, isang kutsarang rock salt. Tapos buksan natin yung air pump syempre para mahalo muna yung rock salt bago natin ilagay yung ating B B S eggs. So ilagay na nga natin itong B B S eggs. Pero depende sa inyo yan, kung gusto nyo ilagay nyo ng sabay, parehas lang naman din yun. So konti lang ipapatch natin dahil maliit yung hatchery natin. So mga one fourth lang na kutsara to. Uh, di ako mag-expect ng marami dahil uh, pag nag-patch ako ng marami masasayang lang dahil konti lang ang aking mga ano ngayon, mga isda ngayon dito sa bahay.
So yun mga kasang, no, medyo dark pala ang kulay ng mga brine shrimp eggs na galing sa Tibet dahil nga <laughs> nasanay ako na medyo orange yung ano, yung pinapahatch ko. Pero tignan natin ito, no, kung ganong kabilis nga mag-hatch to. At uh, hayaan ko siyang magganyan ng mga twenty-four hours. At babalikan natin yan. Tignan natin kung gaano karami mapapatch natin. Dahil ang nakalagay do sa label, eh ninety-five percent ang hatch rate nitong deep blue brine shrimp. So ayun mga kasang, balikan natin yan bukas. At meron nga palang binigay sa ating sticker. Syempre lalagay natin yan dito para makita ng iba natin mga kasang na pumupunta dito na meron akong sticker <laughs> ni Mister Guppy. Yan, maraming salamat po Mister Guppy. At ayun nga pala mga kahasang, may nangyari dito sa aking flowerhorn na metal storm. Hindi ko alam kung bakit at kung ano nangyari sa kanya. Pero yun nga, no, makikita nyo, medyo matamlay siya at nakaluwa yung isang mata niya. So nagtataka ako, nasa seventy-five gallons yan. Hindi naman ganun kadumi yung tubig ata dahil hindi ko naman tinetest yan. So ayun, pwedeng ano, no, pwedeng, hindi ko alam eh, pwedeng madumi yung tubig, may bacteria yung tubig, pwedeng nahigop ng pump. So hindi siya ano, no, hindi siya stress, makulay pa rin siya. Pero yung mata niya, nakaluwa yung isa. At nagtataka lang ako, kung pop eye to, dalawa dapat, kung cloudy eye, dalawa dapat. Pero bakit isa lang yung mata nakaluwa? At yun, hindi pa siya cloudy. Ayan, no, malinaw pa rin. Pero nakaluwa siya. So ang plano ko dito, ilagay ito sa labas. At baka may problema yung tubig natin, no? Hindi ko na ite-test kit yan dahil wala na akong test kit, expired na. So yun, lagay muna natin sa labas to. Uh, titignan natin kung paano natin gagamutin. Malakas naman siya, no? Kaya hindi ako kinakabahan na baka kung ano mangyari sa kanya. Dahil kumakain to, malakas pa kumain. Tapos, ayun nga, yung kulay niya maganda pa rin. Yung cock niya, hindi pa drop cock. At ayun, tingin ko, may, hindi ko alam, baka nahigop lang ng pump to eh. So, lagay muna natin siya dito sa ating fifty gallons dito sa labas kasi fresh yung water nito at wala pang nakalagay dito. So, kung may problema man yung tubig ng ating seventy-five gallons, eh, magiging maayos siya, makaka-recover siya dito sa ating fifty gallons dahil fresh ang tubig nito. So, ayan guys, kawawa oh. Hindi ko alam kung bakit ganyan ang nangyari dyan. Tahimik lang naman siya dun eh. Ayan oh, maganda pa yung kulay niya, malaki pa yung tiyan niya, yung cock niya bilog na bilog. Pero yung mata, mata niya talaga eh nakaluwa. So kung magkakaroon kasi ng pop eye yan, dapat dahan-dahan yan eh. Tapos yun nga, mawawala yung kondisyon niya. Pero ito, nagtataka talaga ako.
Sinubukan kong hawakan kanina yung mata niyan, matigas eh. Tinutulak ko paloob pero ano lang, yung gentle lang. Sinubukan kong itulak paloob pero parang may laman siya sa loob eh na hindi ko alam kung anong nangyari. Hindi ko siya mai-push paloob. At siguro papabayaan ko na lang yan dyan, lalagyan ko ng rock salt. Kung makakita ko ng Epsom salt, mas maganda, o Magna salt, mas maganda. Tapos lagyan natin heater. Hindi ko pa siya gagamutin ng tetracycline dahil hindi ko pa rin sure kung kailangan na talaga. Dahil isang mata lang yung may problema. So yung mga kaasang, mahigit twenty-four hours na at kamusta na ba itong ating sinusubukang baby brine shrimp eggs? Kung nag-hatch na nga ba siya? Tanggalin muna natin yan, balikan natin ng ilang minuto. At ayun mga kaasang, ganito yung itsura ng tubig niya at syempre hindi natin ipapakain yan. Nagtaka lang ako doon sa tubig, no, kasi usually yung mga ginagamit kong brine shrimp, malinaw pa rin yung tubig pag mga unang araw, pangalawang araw. Malinaw pa rin yung tubig, tapos nag-hatch na sila. So kitang-kita mo yung mga nag-hatch na brine shrimp. Ito medyo lumabo yung tubig niya. So ayan. Subukan natin ipakain, no? <laughs> At medyo may mga sumamang eggs. Marami naman nag-hatch. Hindi ko lang alam kung ninety-five percent yan nung nilagay. Hindi, hindi pa to lahat guys, ha? May mga natira pa. So hindi ko alam kung ninety-five percent hatch rate nga yan dahil may mga sumamang mga eggs. Dito ako nahirapan eh pag ihiwalay ko na yung mga eggs doon sa mga nag-hatch. So ayan, may mga natira pa dyan. Kalahati lang yung kinuha natin. At ipapakain ko nga to sa aking mga isda. Maganda ipakain itong mga baby brine shrimp na to sa maliliit na isda, syempre, lalong-lalo na sa mga fry. Dahil yun lang yung mga kaya nilang kainin na high protein kasi nga live. So gustong-gusto talaga to ng mga fry na kahit anong isda pa yan. So recommended talaga yung mga nagbe-breed ng mga isda na ito yung pinaka sa tingin ko best na pwede natin ibigay na live food para sa mga isda na mga fry. At siguradong mabilis lalaki yung mga isda nyo. Kahit anong brand pa yan, no. So yun nga, sinubukan ko lang naman tong ano na deep blue dahil pinasubok sa atin ni Sir ano, Reynard. Uh, tingin ko okay naman at maganda naman. At uh, yun, sa dami ng nasubukan kong B B S, eh, halos pare-parehas lang din naman talaga yan yung mga hatch rate niyan. Tapos pare-parehas din kung saan galing. So yun nga pala, no, ngayon lang ako nakasubok ng Tibet, yung baby brine shrimp na galing sa Tibet. Pero tingin ko okay din naman, iba lang yung kulay niya, medyo darker lang yung ano, yung eggs niya, medyo darker din yung mga brine shrimp. At medyo mas maliliit ng konti, hindi ko lang alam kung lalaki rin to pagkalipas ng mga ilang araw. Pero yun lang napansin ko, mas maliit lang ng konti. Siguro mas maganda to sa mga mas maliliit na isda. At yun nga, binigyan ko na lahat na maliliit natin dito na mga fry, tsaka mga guppies, at yung mga uh, fry natin ng platy, fry natin ng uh, molly. Ayan, gustong gusto nila at kita-kita nyo naman. At sure naman din ako nakakainin at kakainin nila yan. So ayun, wala naman ako masasabing special din dahil nga sa dami na nasubukan ko, eh lahat naman ng sinubukan kong B B S eh nag-hatch naman. So ayun, ubusin na natin ito at bigay natin sa mga guppies. So all in all, masasabi ko, goods naman yung Deep Blue Baby Brine Shrimp Eggs.
So yun mga kaasang, no, sa mga gusto mag-order ng Deep Blue Baby Brine Shrimp, ilalagay ko na lang yung link ng uh, mga shop ni Sir Mister Guppy, no? At ayun, maraming maraming salamat Sir Reynard Uy sa pagpapadala mo ng mga samples para masubukan ko yung Deep Blue Baby Brine Shrimp Eggs. So ayun, maraming maraming salamat at ayun, tapusin na natin ang video na to. Maraming salamat sa mga nanood. Peace out.